Sinusuklayan na si Pa Shantal, bagong paligo, binoblower pa siya. Ayan, Shantal! Ayan, Shantal. Ayan ang mukha niya, ayan. Hindi makikita mukha niya kasi maitim na maitim yung kanyang kulay. Ayan. Ayan. Maitim na maitim si Shantal. Ayan. Shantal, ang nanay ng lahat ng aso. Ayan, si Shantal. Shantal, Shantal ang pangalan niya. Pinanganak noong March 3, 2000, ano na eh? 2021 yata eh. Ayan.